Laging high blood, huwag na natin patagalin. The next contestant, MaKa HighBlood! Let's go. Let's go, let's go. Are you ready, MaKa HighBlood? Timer's ready? In three,
Two, one, go!
Hoy, teka lang. Oh, Sariling
Sariling sikap yan! Sariling sikap yan! Sariling sikap!
Magpapawis ka. You have to touch yourself. I mean, the basketball. Let's go, MaKa HighBlood. Oh, ano ba yan? Sobra lagi. Come on. Let's go, MaKa HighBlood.
Hoy, wala pa. Layo.
Good. This could be it.
And the champion for the morning three x three Content Creators Cup is G P Oil.
Yun!
Interview the uh, best player of the game.
Miss Bea, to the best player. Congratulations once again.
Samahan mo ko!
G P O.
Samahan mo muna ako!
Tara!
Grabe.
Meron doon. Pwede daw po magpapirma si Kuya si High Blood.
Meron doon.
Saan? Sa ulo dito.
Best player of this finals game.
Grabe yung trinabaho ng G P Oil doon. Parang ano, parang silang makina ng diesel.
Grabe.
Kaya pala G P Oil dahil kailangan ko na uminit.
Bagong change oil kasi. Kaya maganda
Yung malakos mo ha.
Ay,
Nakakalimutan ko eh. Pero meron yun ha. Nakatabi na yun, yung malakos mo.
Salamat.
Yung malakos mo, bibigay ko sa'yo. Marami yun.
Salamat.
Lakos yun, bro.
Antayin ko.
Ayan na.
Yun, tara. Antayin mo natin. Ya, camera naman ka muna ya.
Yeah. Ako ayaw mo akong papirmahin?
Mamaya ka na.
<laughs> Sa noo.
Ay, taray, hindi naman ako sikat.
Pirma muna.
Bakit ako kasali? Siyempre dito ako sa tabi ni, ni Rendon kasi ang hot niya eh.
Oh, ikaw, bahala ka.
Basta, ang hot niya ni Rendon, no? Ang sarap ng dede.
Dali na.
Diba? Kaya lang, ay, ay, sorry.
Uy, dede. Ay, wala, pero mama. Hey!
Angas.
Nilagay pa, nilagay pa pati yung utang ko pare.
Mahaba ang pangalan mo.
Nilista.
I love you, Madam Ampasuka.
Yun o. Yun o.
Ay, siya ba yun? Siya pala si Madam Ampaslupa. Okay.
Uwi na kami.
Ingat kayo, madam. Madam, ingat.
Plastic niyan eh.
<laughs>
Bibenta ko. Kanya. Bibenta ko. Idol natin ito, si Boss.
Isa nga ano.
Hey, salamat pare. Bot! Geram, si Geram.
Ayan, ayan.
Malaki mo na sa akin. Ay.
<laughs>
<laughs> Ano sinasabi nito?
Ha?
Ano sinasabi nito?
Sinasabi niya palagi na mag-ingat ka. Ang laki! Ang laki!
Sabi ko, pirma, hindi mag-drawing.
twenty twenty-four!
Doodle yan, doodle yan.
<laughs> Do, dahil ginawa sa damit mo?
Yeah. Kaya nga eh.
Kuya Ken,
Akin, oh, pirma nga.
sa noo. <laughs>
Bebenta ko ito sa toyo.
Nakakalite, pre. <laughs>
Pera na ito, pre.
Ganda ng sulat.
Salamat. Mister Mainit! Ay, sige din, sige din. Sige din. O, pirma ako.
<laughs>
Idol ko to, MaKa HighBlood.
Bebenta ko sa ito. Ay, hindi, hindi.
Bakit sa akin?
Joke lang. Oo pa, si Keden yan, eh. Panis.
Alright, brother.
Salamat yan.
Maraming salamat.
Keden. Ah.
K G K.
Wait lang. Eh, tiniinterview ko siya eh.
Huli na.
Ay, sa akin. Yo, sa akin oh. Okay lang yun eh. Kahit saan. Salamat na. Idol natin yan. Mga idol natin yan, siyempre. Sino pa ba? Pumirma ka nga muna para ano?
Hindi na ano.
<laughs> Pumirma. Ay, sige, sige. Tara, ano, kaya pa ba?
G.
Papirmahin ko eh, ay, ito yung, papirmahin ko yung pinaiyak ni K G K.
Ha?
Papirmahin ko.
Gusto mo?
Salamat. Tara, tara.
Eto na, partner, makikita po natin.
Akala mo, akala makakawala ka.
Si Jonah, si Boss Jonah, partner.
Yung permang ano, yung permang mahal.
Huwag mo gina... Parang i-joke-joke mo si Kobe ng Cavite,
Start pa lang, after nito kami na.
Oy, pumirma na siya.
professional player Oo.
Lalaro na siya sa atin.
<laughs>
<laughs>
Oo, siya yung may
Oy! Oy, ito si Olaf oh.
Ang laki.
Ay, si Yola.
Ay, ay, ay,
Pare.
<laughs>
Biñan.
Pare, yung permang mabibenta natin, ha.
Biñan. Ito, may sasabihin si Boss Jonah.
Wag burat ah.
Okay, okay.
Mabibenta.
<laughs>
Mabibenta.
Boss Jonah, buti kahit uh, abala ka sa professional career mo
Thank you sa karangalan, brother. Thank you, thank you, mga high blood.
Kala ko susubo eh.
ngayon, pero bigyan mo pa rin kami dito sa Motivated, ha?
Ayan, si K G K.
Sino pa, pare?
Wala ba nagpo-protesta sa'yo? Kasi pro ka eh. Pro ka eh.
Pirma.
Oh,
Yung pambenta, yung pambenta.
<laughs>
Yung pambenta.
Malaki yung kay Kera, malaki. Malaki oh.
Aabangan namin yan, Boss Jonah.
Dapat mas malaki sa'yo.
Ang laki, ah. Laki nung kay Kairam, ah.
Abangan namin yung uh, mga pinag-training mo.
Laki.
Hey. Hey, salamat yan.
Papirmahan ko kay MaKa HighBlood.
G K. Hindi, kay Sammy naman, kay Sammy.
Pero syempre, ang kalaban ng Team Rusco ay Team Price Tag.
Ay, si Jonah naglalaro tayo, papirma tayo.
Hindi, actually nga natutuwa nga ako kay Jonah kasi kahit ganyan siya, may tumanggap na liga sa kanya na pro.
Jonah!
Jonah!
Grabe.
Jonah!
Jonah!
Yung paghihirap, yung
Jonah!
Jonah!
paghihirap niya, nagbunga.
Jonah!
Hindi. Jonah, may sinasabi. Araw-araw nagpa-practice yan eh. Nakakatuwa, oh, nakakatuwa naman na kahit ganyan, ganyan si Jonah, eh, may pro na, alam mo na, tinatanggap na pala yung mga ganyan ngayon.
Kobe. Ay, go. Ang talo-talo na yun pare. Salamat pare.
Hindi, hindi, magaling to.
Diba?
Tropa yan, tropa yan, tropa yan, tropa yan, tropa.
Itang. Si Rem, si Rem!
Ha?
Si Rem!
Ako?
Dito? Oh, pirma mo.
May isang influencer na napalusot sa professional.
Si Kalye.
At ikaw yun, special. Homegrown! Special! Homegrown! Homegrown!
Okay. Salamat pare ah.
Eh!
Kung baga nakatanim sa ilalim ng lupa, tapos biglang umangat.
Parang, parang ano ah. Parang traveling ah.
Galing sa puso yan.
Para kay Kuya, baka mag-video ka eh.
Yun, ah, Boss Toyo, usap na lang tayo. Kung ano, magkano, di ba?
Magkano lang?
Okay lang naman, bayaran mo na ano, fifty mil. Hey. Hey.
Panalo kayo?
Wala pa, hindi pa kami nakauwi.
Ay, influencer din?
Hmm.
Huwag kayo tumapat sa amin ha, baka <laughs> bugbugin mo.
Malay mo tayo unang maglalaban. <laughs> Salamat, Idol. Hey, Doggy! Thank you, sir. Hey. Ay, si ate, papirmahin na si ate.
Ako ya. Ako ya.
Si ate nagbigay na ito eh.
Ha?
Siya, ate, pumirma ka. Siya, na, siya, sa kanya galing tong ano.
Sa gilid ako.
Oo, siya nagbigay niyan eh.
Ay, special, special.
Special yan.
Pag, pag sa gilid, may isa pang jacket eh.
Siya nag-abot sa akin, pare.
May isa pang jacket yan.
L J Yambao.
Salamat, ate. Siya, siya yung meron.
Ako, ako nagbibideo sa'yo eh.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Hindi, paboro na natin ito kay ate.
Tang
Hmm.
Thank you.
Salamat, pare.
Bilis lang.
Mahilig sa beso-beso to eh.
Pipirma tayo kay <laughs> Jeff Gaming.
Papangahan ko to, pare, pag di inayos.
Huwag naman pare. Huwag pare.
Ano, okay ba yung pirma, pare?
Huwag, huwag, huwag.
Okay ba?
Okay lang, okay lang.
Ang ganda.
Oh, ang ganda.
<laughs>
Subukan mo, subukan mo.
Beso nga pare.
Sabog yung mukha mo ngayon. Pare, pare, dumihan mo ngayon ang damit ko.
Ay, boss, idol. Tangina, dito yung bumangga sa akin sa ano.
Lope de Vega.
Pat burger.
Am time yan.
<laughs> Hey, am time. Yun, You know, ham time.
Sino lang kulang?
Sa, si ano, si Mister ano, Long Bomb.
Mister Long, wala na na eh.
Wala na, umalis na pare.
Umuwi na eh. Ah, hindi, ito, papanawagan mo na lang.
Pero may kamukha siya rito eh.
Ay, oo, yung ano niya dito.
Ay, hindi may kamukha siya pare.
Oo.
Replica.
Pwede bang proxy? Proxy?
Punta natin yung replica pare. Lumabas, umihi.
Oo, proxy. Ah, sige.
Yun. Bahala ka kung saan mo gusto. Gusto mo sa likod ka. Pare! John, si Mister Longbam lang. Ay, tol. Pare, buti naabutan natin si Mister Longbam, pare.
Pare, si Mister Lombang, pare, bilisan mo.
Mister Longbam, Mister Longbam. Ayun, naabutan natin si Mister Longbam.
Yun oh.
Pare, papirma naman, pare. Mister Longbam, pare.
Yun oh. Uy!
Gago.
Ano yun?
Kupal ka ba, boss? Ina mo.
Kay Moya ya. Si Moya.
Huwag nga, hindi naman sikat yun.
Ay, di ba sikat yun?
Agad ka na naman. Ay, sa likod, sa likod, sa likod. Yan. Pinoy R M. Salamat yan. You know, diba? Salamat pare. So yun, sa mga gustong bumili ng jacket ko, P M lang.